Okay lang daw po ba na hindi mag-day off dito sa Hong Kong? So, mga B, okay lang naman po talaga na kung ayaw nyo mag-day off sa araw ng day off nyo, kung ayaw nyo mag-day off, magstay na lang po kayo sa kwarto nyo. Yun kung meron kayong sariling kwarto. Pwede naman na matulog na lang kayo dyan. Pero, mas prefer ko kasi guys na mag-day off na lang kasi nakakahiya naman na nandyan yung mga amo mo, tapos nakahiga ka dyan sa kwarto mo, nandyan ka lang nakikinig, tapos may mga hugasin doon sa labas pag kumakain sila, <laughs> tapos lalo pag may alaga ka pa, tapos umiiyak, iihi, syempre parang yung mga bahay dito kasi guys, maliliit lang. So maririnig mo talaga kung ano yung mga ginagawa nila. At the same time, parang syempre para sa akin na, naaalibarad-baran ako na may ginagawa sila, may mga kalat sa labas, tapos alam mo yun, hindi ko matiis talaga na hindi, kumbaga, hindi tutulong or hindi gagawa sa bahay. Eh, syempre, day off natin yun. Walang bayad yun, gagawa ka. <laughs> Unless na lang kung talagang mapagkawang-kawa ka. Pero kung sinabi ni amo sa'yo na huwag ka munang mag-day off, stay ka muna sa bahay kasi kailangan ka nila, then mas okay yun kasi babayaran ka naman nila. Pero kapag hindi nila sinabi na ganun, pag sinabi nila na, oh, day off mo bukas, ganyan, sige, mag-day off ka. Tapos ikaw naman ayaw mong mag-day off, and nasa sayo naman na yun kung ayaw mong mag-day off. Diyan ka lang sa kwarto mo. <laughs> Eh tulad nito sa akin, may sarili naman akong kwarto. May sarili akong higaan, may privacy naman ako. Pero syempre guys, naririnig ko sila na ano, ganyan, tas may alaga ako. Siyempre magtatawag sa akin yung alaga ko. Nahihiya naman tayo hindi lumabas, hindi ba? Paglabas natin ng kalat ng sala, may hugasan sa kusina. Hindi mo matitiis yun. Kasi iba tayo, ewan ko lang, basta ako ganun ako. Kaya kapag ka day off ko, much better na mag day off tayo. Ganun. Kasi kumpleto pa rin naman ang sahod natin guys na matatanggap kahit na mag day off tayo. Pinaka-overtime na lang natin at kumbaga extra na lang yung mag-overtime tayo sa Sunday or kung ano yung day off natin na hindi tayo pag day open. Pero ako kasi okay na ako. So, <laughs> okay na ako na hindi ako mag-OT o ano dyan. So kung ayaw nyo naman na mag-day off kayo, di huwag kayo mag-day off. <laughs> Ay, kumbaga, ay huwag kayong lumabas, dyan lang kayo sa bahay, di ba? Sa bahay lang kayo. Unless na lang kung malaki yung bahay ng amo nyo, tapos may sarili kayong kwarto, or nakaseparate talaga sa kanila, sa bahay nila, or mga stay out kayo. <laughs> Ganun. Kasi may mga nagwo-work din dito na stay out sila. Parang kagaya ng job offer ko nung una sa ibang agency. Stay out ako. <laughs> Ay, hindi ko yung tinanggap. Parang feeling ko maganda yata yung stay out. <laughs> Ganda ba yung stay out?
<laughs> Hindi ko tinanggap yung job offer na stay out. Ito yung pinili ko. Well, okay naman. Wala naman akong problema sa napili kong mga amo. Ganun ang kagandahan guys, ano, pag direct ka na nag-a-apply, makakapili ka ng mga amo kung marami kang mga agency, direct agency na alam na mapag-a-applyan. So, ganun ang ginawa ko guys. Namili ako ng trabaho, ng amo, ganun. And syempre, kinilatis ko muna yung mga amo na kinakausap ko. So, yun lang po. Depende na yan sa inyo guys kung gusto niyo mag-day off. Yung ako naman, yung usapan namin ng amo ko guys nung in-interview nila ako, nasa Pinas pa lang ako, sabi nila sa akin, okay lang ba daw sa akin mag-day off ako kahit na hindi Saturday or hindi Sunday na mataon. So sabi ko, wala pong problema. Negotiable naman po yung mga ganyang bagay. Sabi ko sa kanila, as long as may day off, walang problema. Sa isip-isip ko, nag almost 6 years nga ako sa Saudi nang walang day off, diba? Nagrereklamo pa ba ako? <laughs> Nagrereklamo pa ba ako? So siguro nasanay lang ako. Yung iba kasi ayaw nila na mag-day off ng ibang araw, Saturday or Sunday din talaga yun. So ako naman wala akong problema sa araw ng day off ko, anytime. Tapos minsan nga half day, half day ang ginagawa namin. Hindi ako nagrereklamo guys, wala akong issue sa ganyan. Yung iba ayaw sa ganun na, uy, ba't ganyan, half day, half day ang ano mo, ang day off mo, half day sa Saturday, half day sa Sunday. Tapos minsan may on the spot na random na pagde-day offin ako na, oh, ngayong linggo, ngayong Miyerkules, mag-day off ka para sa Sunday, hindi ka na mag-day off. O, ganun yung ano namin. So wala akong problema dun kasi nag-agree naman ako noon ng mga amo ko nung ako in-interview nila. So far, wala naman akong problema sa day off ko guys. So, kayo, depende na yan sa inyo kung anong usapan niyo ng mga amo niyo. So, that's all for today's video. Shout out sa'yo sis. Thank you so much po sa comment mo.